Nakahibalo bla kamo nga halos 90% sa mga kabangdanan sa brownout amo ang pagsaka sa mga sapat kag pagsag sa mga sanga sa linya sang kuryente nga ginatawag na feeder kag primary lines. Kinapakilala namon sa inyo ang automatic circuit Reclosers o kon ACR. Ang pinakabago nga teknolohiya agud nga malikawan ang mas malawig nga power interruptions. Ang ACR, isa ka equipment na ginaprogram sa computer na capable na mag-reconnect sa feeder breaker sa sulod lang sa pilaka sa bundok. Kag-insigida nga magablik ang supply sa kuryente sa mga konsumidor. Amuini nga makabatsag kita sa pagpamisok sa atan kuryente. Kung wala ang ACR, mas malawig kung tanik nga brownout ang pwede nga ma-experyensyahan nga magalabot sa isa kagdobduha ka oras. Apang paano bala nagagana ang automatic circuit precursors o ACR? Ang pinakauna nga beses, kung may maduot nga linya, magadisconnect ang switch kag magagana ang ACR agot ibalik ang supply sang kuryente sa sulod sang lima ka segundos. Kung nahulog o kung wala na nagaduot sa linya ang object o kung sapat, magapadayon na ang supply sang kuryente. Kung ara pa ang object o kung sapat na nagtandog sa linya, Ma trigger initially what sa 80 segundos. Pag kung sa ikatatlo ang kagayunan nga araw di hapon ng fault, permanente ini nga magabukas, nagsasini na nga champong ng magalibot at online teams at niya nga pangitao ng nautod niya linya o kunasang at nagamit at ini in sigida. Ang pila ka segundo nga pagpamisok sa kuryente, hindi magatuga sa pagkaguba sa atong appliances. Bangod na program ini sa intervals ng inchakto lang, ang good mag ang kuryente. Sa liwat, ang automatic circuit recloser nagagana agod nga malikawan natin ang mas malawig pag mas sapnagon nga power interruptions pag nagabalik dayon ng atong kuryente sa sulod lang sa pila ka segundo. Ini, pag pa nga mga bago at pinakaulihing state of the art na paggamitan, ang igapangutang sa Nagras Power sa sunod lang sa lima katuig nga rehabilitasyon kag modernisasyon. Agud maagong naton na ang mapagong distribusyon sa elektrisidad sa kabugusan naman nga franchise area. Shit.